Si Liam ay ilang taon ng kasal kay John Shu, ang matagumpay na pangulo ng grupo. Sa araw na iyon, naghanda siya ng masarap na cake upang sorpresahin ito, umaasang ipagdiwang nila ng magkasama ang kanilang anibersaryo. Ngunit si John Shu, na may malamig at malayong ekspresyon, ay humiling ng diborsyo. Parang isang balde ng malamig na tubig ang balitang ito kay Liam. Paralisado, nabitawan niya ang cake na inihanda niya na may buong pagmamahal. Nanginginig, tinanong niya kung ang dahilan ng pag-iwan nito ay isang babae na nagngangalang Linji. Ngunit nanatiling tahimik si John Shu at umalis. Punong-puno ng galit at lungkot, gumawa si Liam ng isang baluktot na plano. Habang natutulog si John Shu, sineduce niya ito at nagdaos sila ng magdamag na magkasama. Kinaumagahan, nang magising si John Shu, nakita niya ang ilang baryang kasama ang isang liham. Sa pagbasa niya nito, nalaman niyang binayaran siya ni Liam para sa serbisyo ng nakaraang gabi. Gulat at napahiya, inutusan niyang dalhin agad si Liam sa kanya. Gayunpaman, ipinaalam ng kanyang mga tauhan na iniwan na ni Liam ang bahay. Lumipas ang 6 na taon mula sa mapait na paghihiwalay. Bumalik si Liam sa lungsod kasama ang kanyang anak na si Suan at ilang mga bodyguard ang sumama sa kanila. Nagpunta si Suan sa banyo ng mag-isa at nag-cruise ang landas nila ni John Shu. Nang makita niya ang mga galaw ng bata na kapareho ng kanya, hindi niya napigilang mapangiti. Pinanood niya ang bata habang bumalik ito kay Liam, ngunit mabilis na tinakpan ni Liam ang kanyang mukha upang hindi siya makilala. Sa sandaling iyon, dumating si Linji kasama ang kanyang anak. Natuklasan ni Liam na ang ama ng bata ay si John Shu. Naalala niya ang isang nakakabahalang bagay noong manganak siya. Sinabi ng nurse na ang kanyang sanggol ay ipinanganak na walang buhay. Hindi niya nalaman ang katotohanan dahil nawalan siya ng malay sa sobrang panghihina. Tinanong ni John Shu si Liam tungkol sa ama ng kanyang anak at sinabi niyang siya ay isang single mother. Samantala, tinitignan siya ni Linji na parang sinusubukang kilalanin siya, kaya't nagpasya siyang umalis. Kalaunan, nakipagkita si Liam kay Luchuan, isang binatang sumuporta sa kanya sa loob ng maraming taon. Sinabi ni Luchuan na may isang auction kung saan ibebenta ang singsing ng lolo ni Liam, kaya't nagpasya siyang dumalo upang mabawi ito. Samantala, nakatanggap din si John Shu ng imbitasyon sa parehong auction. Sa isang kutob, nagdesisyon siyang pumunta. Sa pagdating ni Liam, kitang-kita ang kanyang imponente presensya. Malinaw ang kanyang pagbabago, hindi na siya isang mahina at vulnerable na babae, kundi isang makapangyarihan, tiwala sa sarili, at napakayamang babae. Nabigla si John Shu sa kanyang nakita at lumapit upang makipag-usap, ngunit hindi siya pinansin ni Liam. Sinabi niyang hindi niya ito kilala at nang magpilit si John Shu, pumagitna si Luchuan at hiniling na tigilan si Liam ang kanyang kasintahan. Si Linji, na nagmamalasakit sa kanyang anak na si John, ay pinagalitan ito dahil sa mga problema.
Kitang-kita ni Suan ang eksena at, sa kanyang mahinahong ugali, sinabi kay John, "Dahil masama ang mama mo, ipapahiram ko sa iyo ang mama ko para hindi ka mawalan ng pagmamahal." Kalaunan, nag-cross ang landas nina Liam at Linji sa banyo. Sinubukang insultuhin ni Linji si Liam gamit ang masasakit na salita, ngunit nanatili si Liam na kalmado at sinampal siya, sabay babala na hindi na siya ang dating Liam. Ilang sandali pa, nagsimula ang auction. Determinado si Liam na mabawi ang singsing at hinarap niya si Linji na interesado rin dito. Ngunit sa gitna ng auction, nakatanggap siya ng mensahe mula sa kanyang anak na sinabing inihatid nito ang kanyang bagong kaibigan pauwi. Walang sabi-sabi, iniwan niya ang auction. Sinundan siya ni John Shu sa labas at sa pagsisikap na itama ang nakaraan, iniabot nito ang singsing na napanalunan niya sa auction. Gayunpaman, sa malamig na tingin, tinanggihan ito ni Liam at itinapon sa kanal dahil hindi ito ang singsing na hinahanap niya. Nagulat si John Shu sa ginawa ni Liam, hindi maintindihan kung paano niya magawang itapon ang isang napakahalagang bagay. Kinagabihan, palihim na bumalik si Liam sa bahay ni John Shu upang kunin ang kanyang anak. Ngunit nakita siya ni John Shu sa mga security camera. Nasukol siya nito at sa isang iglap, binuhat siya ni John Shu pabalik sa bahay. Hinarap niya si Liam, ngunit malinaw niyang sinabi na wala siyang obligasyong magpaliwanag sa kanya. Sa sandaling iyon, dumating si Luchuan upang sunduin si Liam at muling nagbabala kay John Shu na tigilan ang kanyang kasintahan. Habang si Luchuan ay may damdamin para kay Liam, wala siyang lakas ng loob na aminin ito dahil itinuturing siya ni Liam bilang isang kaibigan lamang. Sa kabilang banda, si Linji, nababahala sa muling paglitaw ni Liam, ay sinubukang kumbinsihin si John Shu na magpakasal sa kanya. Sa kanilang pag-uusap, natuklasang hindi pala anak ni John Shu si John, kundi bunga ng relasyon ni Linji sa yumaong kapatid ni John Shu. Gayunpaman, itinuturing ni John si John Shu bilang tunay niyang ama at ginagamit ni Linji ang koneksyong ito upang manipulahin si John Shu at makuha ang kanyang gusto. Ang pag-uusap ay biglang naputol nang pumasok ang assistant ni John Shu upang ipaalam na natunton na nila ang taong nagnanakaw ng pera sa kumpanya. Samantala, si Liam ay nagsimulang magtrabaho sa isang bagong kumpanya at upang maitago na siya ay isang milyonarya, pumapasok siya gamit ang bisikleta. Sa kasamaang palad, nalaman niyang si John Shu ang bagong may-ari ng kumpanya at ngayon ay siya ng presidente. Sa unang pagkikita nila, sinubukan niyang iwasan ito, ngunit nag-cruise ang kanilang landas sa elevator. Sa kanyang kaba, tumakbo siya palabas, ngunit sinundan siya ni John Shu.
Ang eksena ay napansin ng kanilang supervisor na nagkamaling isipin na si Liam ay nakikipaglandian sa kanilang boss. Sa galit at selos, sinimulan ng supervisor na i-bully si Liam, ngunit hindi ito nagpasindak. Nag-resign si Liam bilang tugon, ngunit tinanggihan ni John Shu ang kanyang pagbibitiw. Sa mapanuksong tono, sinabi nito na hindi niya hahayaang takasan siya. Habang malapit na malapit si John Shu, hindi naiwasang kabahan ni Liam. Sinubukan niyang itago ang kanyang emosyon at naghanap ng paraan upang makatakas. Sa sandaling iyon, bumukas ang pinto at dumating si Linji, dahilan upang magdikit ng bahagya ang kanilang mga labi. Nagulat at nagalit si Linji sa nakita. Samantala si Liam, na napansin ang reaksyon ni Linji, ay hinayaan ang pagkakataon at hinalikan si John Shu ng mas maalab bago tumalikod na may mapang-asar na ngiti. Si Linji, na desperadong manatili malapit kay John Shu, ay nakiusap na payagan siyang magtrabaho sa parehong kumpanya. Sa kanyang panlilinlang, nakumbinsi niya si John Shu na bigyan siya ng posisyon bilang jewelry designer, parehong trabaho na hawak ni Liam. Simula noon, sinimulan ni Linji na magkalat ng mga kasinungalingan tungkol kay Liam, dahilan upang itakwil siya ng kanyang mga kasamahan. Samantala, dumalaw si Swan sa opisina ng kanyang ina at nakilala ang kanyang kaibigan. Sa kanilang pagkikita, sinubukan ni Linji na takutin si Swan, dahilan upang ang kaibigan nitong bata ay tumakbo papunta kay John Shu. Sinubukan ni Linji na saktan si Swan, ngunit dumating si Yu Chen upang pigilan siya. Nakakagulat, niyakap ng bata si Yu Chen at tinawag siyang mama na ikinabigla ng lahat dahil matagal nang hindi nagsasalita ang bata. Napag-alamang ito ay dahil sa matagal ng pang-abuso ni Linji, isang bagay na itinago nito sa lahat. Dahil sa insidenteng ito, tinanong ni Yu Chen si Liam kung bakit siya tinawag na mama ng bata, ngunit hindi ito maipaliwanag ni Liam. Pinili ni Yu Chen na dalhin si Liam sa kanyang bahay. Bagaman tumanggi si Liam, kumbinsido siya ng kanyang anak na si Swan na tanggapin ang alok. Sa bahay ni Yu Chen, nagkunwari si Liam na masama ang pakiramdam upang makapunta sa kanyang opisina at subukang burahin ang mga ebidensya na mag-ugnay sa kanya sa mga nakaw na pera. Dito nalaman ng mambabasa na ginawa niya ito bilang paraan ng pagbawi mula sa sakit na iniwan sa kanya ni John Shu. Gayunpaman, nabigo siya dahil kulang siya sa access codes. Habang nangyayari ito, ginamit ni Swan ang kanyang talino upang libangin si Yu Chen sa isang inosenteng usapan. Nagsimulang maghinala si Yu Chen dahil ang edad ng bata ay tumutugma sa panahong misteryosong nawala si Liam. Di nagtagal, niyaya ni Swan ang kanyang kaibigan sa amusement park. Sa sorpresa ni Liam, sumama si Yu Chen. Sa isang bahay ng katatakutan, sinamantala ni Liam ang takot ni Yu Chen at tinakot ito, dahilan upang yumakap ito sa kanya. Tumawa si Liam at mabilis na tumakbo papalayo. Kalaunan, nalaman niyang iniimbestigahan ni Yu Chen si Swan na nagdulot ng matinding kaba kay Liam.
Hiniling niya kay Luchuan na gawin ang lahat upang maiwasan ang pagkakatuklas ng katotohanan. Si Linji, nagalit sa pagkakaalam na muling bumalik si Liam, ay sinubukang dalhin ang kanyang anak palayo. Tumanggi ang bata at nagkaroon ng pagtatalo sa pagitan nina Linji at Liam na nauwi sa pagkahulog nila sa swimming pool. Tumalon si Yu Chen upang iligtas si Liam, ngunit sinubukan ni Linji na pigilan siya. Matapos masigurong ligtas si Linji, agad na bumalik si Yu Chen kay Liam na nawala ng malay sa kanyang mga bisig. Dinala ni Yu Chen si Liam sa kanyang bahay upang alagaan. Habang nag-uusap, napansin niyang may kaibang koneksyon si Liam sa bata. Naging emosyonal ang mga tagpo at nagdikit ang kanilang mga labi sa isang hindi planadong halik. Kinabukasan, kinuha ng bata ang isang hibla ng buhok ni Liam upang ipa-DNA test ito. Nang makumpirma sa ospital na si Liam ang tunay niyang ina, humarap siya kay Linji at sinabi, "Hindi ikaw ang nanay ko." Pinagbantaan niya si Linji na sasabihin ang buong katotohanan kay Yu Chen. Sa bahay, sinubukan ni Liam na tumakas, ngunit sa mapagbiro niyang paraan, pinigilan siya ni Yu Chen na nagdulot ng kaba sa kanya. Biglang tumawag ang kanyang anak na lalaki at sinabi, "Natagpuan ko na ang totoong nanay ko." Nagulat si Yu Chen sa narinig dahil ang kanyang anak ay biglang nagsalita, bagay na matagal nang hindi nito nagagawa. Galit na galit si Linji at hindi pumayag na sirain ng bata ang kanyang plano. Sa masamang balak, sinubukan niyang sagasaan ang bata dahilan upang agad itong dalhin sa ospital. Ang doktor ay nagulat na kailangan ng transfusion ng dugo at nang matuklasan ni Liam na tugma ang kanyang dugo, mabilis siyang nagboluntaryo. Dumating si Linji na nagpapakita ng pekeng pagkabahala sa bata at tumutol na magbigay ng dugo si Liam, natatakot na mabunyag ang katotohanan. Pagkatapos ng transfusion, nang ligtas na ang bata, binigyan ng doktor si Liam ng papel na nahanap sa damit ng bata. Laking gulat niya nang matuklasang siya ang tunay na ina ng bata. Sa kanyang galit, hinarap niya si Linji, ngunit dahil sa panghihina mula sa pagbibigay ng dugo, nawalan siya ng malay. Samantala, nahuli ni Yu Chen ang taong sinasabing may sala sa aksidente ng bata. Sa takot, inamin ng lalaki na siya ang may kagagawan. Ipinakita na si Linji ang nagbayad dito upang itago ang kanyang pagkakasangkot. Sa bahay, ibinahagi ni Liam ang kanyang hinala kay Yu Chen tungkol kay Linji, ngunit tila pinili nitong balewalain ang kanyang sinabi. Dahil dito, nagpasya si Liam na huwag munang sabihin kay Yu Chen na siya ang ina ng bata. Nang magising ang bata, sinubukan nitong hanapin ang kanyang ina, ngunit tinakot siya ni Linji. Sa kabutihang palad, dumating si Liam at pinigilan si Linji, sabay babala na huwag na nitong pakialaman ang kanyang anak.
Ipinaliwanag ni Liam sa bata na kailangan muna nilang ilantad ang kasamaan ni Linji bago sabihin ang buong katotohanan kay Yu Chen. Nagpasiya siyang manatili sa bahay ni Yu Chen upang alagaan ang bata sa loob ng ilang araw na sinang-ayunan naman ni Yu Chen. Madalas itong bumisita at nang oras na para umalis, gumawa ng eksena ang mga bata upang kumbinsihin si Yu Chen na manatili sa gabi. Wala nang nagawa si Liam kundi pumayag. Nagkaroon sila ng masayang gabi bilang pamilya, puno ng tawanan at laro. Kinaumagahan, mapanlikhang hiniling ni Yu Chen na ihatid siya sa opisina gamit ang motor ni Liam dahil di umano'y may sakit ang kanyang driver. Pagdating nila sa opisina, nakita sila ni Linji at galit na nagbanta na gagawin niyang miserable ang buhay ni Liam sa trabaho. Pinadala ni Linji si Liam sa isang meeting kasama ang isang investor na nagpakitang masamang ugali at sinubukang pagsamantalahan siya. Gayunpaman, marunong siyang ipagtanggol ang sarili at napapirma niya ito sa kontrata. Dumating si Yu Chen upang iligtas siya, ngunit nagulat nang makita niyang natalo na ni Liam ang lahat ng bodyguard ng investor. Hinila siya ni Yu Chen at iniuwi sa kanyang mga bisig. Pinagalitan siya ng kanilang supervisor dahil sa hindi agad pagsusumite ng kontrata, ngunit tahimik na inabot ito ni Liam. Lahat ay nag-akala na ginamit niya ang kanyang katawan upang makuha ang kasunduan. Sa gitna ng usapan, biglang dumating ang investor na may dalang maraming regalo bilang paghingi ng paumanhin. Sa sandaling iyon, nagpasya si Yu Chen na bumili ng bahay malapit kay Liam upang maging kapitbahay at mas mapalapit dito. Samantala, si Linji ay nagpunta sa ina ni Yu Chen at sinubukang sirain ang reputasyon ni Liam. Sinabi niyang may masamang balak si Liam at may anak ito sa ibang lalaki na nagdulot ng pagduda sa matanda. Isang araw, humiram si Yu Chen ng banyo kay Liam. Sa sandaling iyon, dumating ang ina ni Yu Chen at dito, nalaman na malaki ang pagmamahal ng matanda kay Liam. Sinabi nito kung gaano niya ito na-miss at inaasahang bumalik ito sa buhay ng kanyang anak. Habang nagkukwentuhan, lumabas si Yu Chen mula sa banyo na nakabihis lamang ng bathrobe na ikinabahala ni Liam. Dumating muli ang ina ni Yu Chen kasama ang mga bata at ngumiti ito, sinasabing iiwan sila upang ituloy ang ginagawa. Sa isang mall, nakita ni Liam si Linji na kasama ang isang lalaki na kinilala niyang doktor na nag-asikaso sa kanya nang ipaalam na patay ang kanyang anak. Bago niya maibunyag ang infidelity ni Linji, pinigilan siya ni Yu Chen na tila pinoprotektahan si Linji. Sa galit at pagkalito, nagdesisyon si Liam na umalis. Kalaunan, natuklasan ni Yu Chen na si Liam ang may gawa ng pagnanakaw sa kanyang kumpanya. Sa halip na magalit, natuwa siya sa talino ng kanyang asawa.
Ang kanyang kasiyahan ay mas tumindi nang matuklasan niyang si Swan ay tunay niyang anak. Ngunit dahil sa maling akala ni Liam na mahal ni Yu Chen si Linji, nagdesisyon siyang lisanin ang bansa. Dumalo siya sa kaarawan ng ina ni Yu Chen kasama ang mga bata. Sa pagtitipon, muling sinubukang insultuhin ni Linji si Liam, ngunit nabigo ito nang ipahayag ng ina ni Yu Chen ang kanyang suporta kay Liam, pinuri ang kanyang kabaitan at mabuting puso. Pinatunayan nito na mas pinapaboran niya si Liam kaysa kay Linji. Nagkunwari ang ina ni Yu Chen na masakit ang ulo upang makumbinsi ang lahat na maghapunan ng magkasama bilang isang pamilya. Habang mabait si Yu Chen kay Liam, nagkunwari itong nagtatampo sa ilalim ng mesa. Sa kanyang pagkilos, aksidenteng tumalsik ang kanyang sapatos na nagdulot ng matinding hiya sa kanya. Pagkatapos ng hapunan, pinilit silang matulog sa parehong silid, ngunit magalang na piniling matulog ni Yu Chen sa sofa. Habang magkasama sa bahay, nagkaroon sila ng maraming nakakakilig na interaksyon na nagdulot ng lalong kaba kay Liam dahil sa mga di inaasahang sitwasyon. Sa isa pang pagkakataon, nagdesisyon si Yu Chen na ihatid si Xuan sa paaralan, umaasang mabawi ang mga panahong nawala sa kanilang mag-ama. Habang binabantayan niya ang kanyang anak mula sa malayo, napansin niyang tila iniinis ito ng isang bata. Upang protektahan si Xuan, nagdisguise siya bilang isang janitor at tahimik na nanood. Nakita niyang ininsulto ng bata si Xuan, sinasabing wala itong ama. Mabilis siyang sumaklolo, ngunit dumating din ang ina ng bata na sinubukang ipahiya siya bilang isang ordinaryong tauhan lamang. Hiniling pa nito na paalisin si Suan sa eskuwelahan dahil ang asawa niya ay assistant director ng Grupo Fu. Dito na ibinunyag ni Yu Chen na siya ang tunay na may-ari ng kumpanya na ikinabigla ng babae. Hindi naniwala ang ginang at tinawanan siya, ngunit nang dumating ang kanyang asawa, agad itong humingi ng tawad kay Yu Chen. Gayunpaman, huli na ang lahat. Tinanggal niya ito sa trabaho at inilipat si Suan sa isang mas maayos na paaralan. Sa sasakyan, tinanong ni Suan si Yu Chen kung siya talaga ang kanyang ama. Inabot ni Yu Chen ang resulta ng DNA test at masayang sinabi kay Suan, "Kaya pala magkamukha tayo." Ngunit pinagsabihan din siya ng bata dahil iniwan nito ang kanyang ina noon. Ngumingiti si Swan, sabay sabi, "Simula ngayon, kailangan mong gawing masaya si Mommy o ikaw mismo ang paparusahan ko." Nang maglaon, nag-usap si Swan at ang batang si John at ibinunyag niyang sila pala ay magkapatid. Tuwa at galak ang naramdaman ni John at niyakap niya ang kanyang kapatid. Magkasama silang gumuhit ng larawan ng kanilang buong pamilya. Patuloy pa rin sa kanyang panlilinlang si Linji, sinusubukang kumbinsihin ang ina ni Yu Chen na itulak ang kasal nila. Ngunit narinig ni John ang usapan at sa kanyang pagkadesperado, inamin niya kay Yu Chen na siya ang tunay nitong anak at si Liam ang kanyang ina. Isinalaysay niya ang tungkol sa DNA test na nag-udyok kay Yu Chen na magsagawa ng sariling investigasyon.
Sa wakas, nalaman ni Yu Chen ang buong katotohanan. Napagtanto niya kung bakit laging masama ang pakikitungo ni Linji kay Jan. Nadiskubre rin niya na si Linji ang may kasalanan sa aksidente na ikinasawi ng kanyang kapatid. Sa galit, hinarap niya si Linji, binunyag ang kanyang nalalaman, at hiningi na umalis na ito sa kanilang buhay. Lubos na napahiya at natalo, nangako si Linji na maghihiganti. Agad namang nagpunta si Yu Chen kay Liam upang hilinging bumalik ito sa kanyang buhay. Inamin niya na alam na niya na siya ang ama ng dalawang bata. Sa kanyang paghingi ng tawad, ipinaliwanag niyang iniwan niya si Liam noon upang alagaan si Linji na naulila matapos mamatay ang kanyang kapatid. Sinabi rin niyang inampon niya si John upang mabigyan ito ng normal na buhay. Sa sorpresa, lumuhod si Yu Chen at nag-alok ng kasal kay Liam. Lubos na naantig si Liam at masayang tinanggap ang alok. Naging masaya ang lahat sa ideya na magiging buo na sila bilang isang pamilya. Ngunit ang kanilang kasiyahan ay naputol nang makatanggap sila ng tawag. Si Linji ay dinukot ang mga bata. Sa tulong ng isang kasabwat ni Linji na nagbago ng isip, nailigtas ang mga bata at ibinalik sa kanilang mga magulang. Sa galit, pinatay ni Linji ang kanyang kasabwat, dahilan upang siya ay mahuli ng mga pulis. Sa huling tagpo, nagdiwang ang mag-asawa ng kanilang kasal. Masayang nakisama ang ina ni Yu Chen kasama ang kanyang mga apo na ngayon ay bahagi na ng isang buo at masayang pamilya. Ang kwento ay nagwakas sa isang mainit na halik na nagselyo sa kanilang masayang pagsasama. Maraming salamat sa panood. Kung bago ka sa channel na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at activate ang notifications. I-check din ang iba pang videos na tiyak na magugustuhan mo. Sa ngayon, paalam at magkita-kita tayo muli.